Ay, ng mga tig fifty, napakalayo naman. Napakalayo naman tayo ng quality. Yan isa na isang walang polarized, isang libo. Sa kanya, two hundred eighty tayo. Ano, yung aking tatay, baka makaalambing tayo. Subukan lang natin mapabili yung tatay natin. Tay, sa iyo ko lang ibibigay dalawang daan. Minsan lang maglambing ang taga Batangas. Ayan po, at tatay ko bibili ng original ang lens. Ayan. Tatay, hindi naman kagaya ng singkwenta. Nakakahilo sa mata. Yan po naman ay napakaganda ng klase.
Kaya mo yan.
Ay, wala po yun, sa plastic lang po yun. Original lens po yan, tatay. Huwag lang po naman talaga singkwenta at wala po sa puhunan. Lalambingin natin yung aking tatay. Halagang two hundred. Sisikat na yung aking tatay sa vlog. two hundred lang. Ayan, yung aking mga idol, mga suki ko. Oh, yan tatay, lam lambing lang. Huwag naman ito, ay. Tama na sa two hundred. Minsan lang lumambing yan, tatay. Nasa Facebook tayo. Pampaswerte, Benas Mano. Oh, ay. Babay na ha. Ang tawad ni tatay one fifty. Lalambingin ko pa po. Babay na po muna.